Guys, uh, for today's video, bali itong mga retaso na bakal dito na nanggaling dyan guys sa project natin sa bahay, magagamit pa natin to. Bali, kung tayo, uh, magfa-fabricate tayo guys ng uh, tungtungan ng uh, P V C, then yung tungtungan ng uh, junction box guys. Bali, lahat ng sixteen millimeter guys na bakal is kukunin natin para i-fabricate natin sa gagawin nating uh, tubing layout ng mga tubo dyan sa may project natin guys, dyan sa bahay, para maayos siyang tignan guys. Guys, bali ganito yung kan, uh, fabricate natin. Bali ito guys is uh, ni-welding natin. May papatong sa may uh, channel ba, ay I-beam to guys. I-welding natin sa may I-beam. Then yung mga home run natin ng uh, three fourth P V C guys, gaya ng uh, A C U, then water heater, dito sila tutungtong yan. Bali ganyan to guys. Tapos tubo ito andyan. Uh, bali retaso tong mga bakal na to guys. Then uh, i-fabricate na lang natin para siya pang uh, bibiliin nung consumer natin kung sakaling magpapabili tayo nung uh, uh, tungtungan ng uh, P V C three fourth na home run ng bawat kon guys, ng bawat A C U, water heater, ganun guys. Bali, i-welding muna natin to guys sa may uh, I-beam, then pagkatapos is pipinturahan natin to para hindi siya totally kakalawangin guys. Yan. Bali ganyan ang itsura niyan guys. Uh, yung pag-welding natin sa may I-beam guys, uh, magbi-video ako mamaya para makita nyo. Ito yung sample niya guys, yung fabrication natin.
Bale, yung itsura niya, oh. Yan na mismo yung tutungtungan ng three fourth runner natin, uh, A C U din yung kanyang uh, water heater guys, din yung kanyang uh, tungtungan. Then maglalagay pa tayo dito. Tapos isa pa dyan guys. Yan. Keep watching guys. Bale yan guys yung kan, uh, isa. Uh, one, two, meron pa dyan hanggang dun sa may dulo guys. Ay, yung i-welding natin. Guys, bali update sa ating uh, electrical works. Uh, maglalatag tayo ng kwan dito guys, ng uh, three fourth P V C para dito sa ating uh, pinabricate na tungtungan ng uh, three fourth. Bali yung home run niya guys, yung mga home run ng uh, aircon, water heater is ilalatag na natin yung mga P V C niya. Yung three fourth size guys, maglalatag na tayo dito sa taas. Bale ito guys, itong mga sixteen millimeter na to, uh, kinustomize ko to. Nag-fabricate ako. Diyan natin ilalagay yung uh, three fourth size na P V C. Yan. Home run niya guys yan. Yung mga water heater, A C U. Guys, bali maglalatag tayo dito. Lalagyan natin ng uh, three fourth na P V C electrical conduit. Itong uh, binuhat natin, ilalatag natin.
Bali, ganito yung itsura niya guys. Bali, ito yung uh, home run natin para sa A C U, tapos sa, sa may water heater, G F C I dito sa bawat kwarto guys. Bali, uh, yung nanggaling dito is siyam. Siyam na home run ng uh, bali siyam guys. Kasama na yung uh, A C U, tapos yung water heater. Then bawat isang home run guys, gumamit tayo ng uh, three fourth P V C. Ito yung purpose ng one guys, ng uh, nilagay kong pinabricate natin na sixteen millimeter para ito sa may tungtungan. Para kwan siya guys, malinis siyang uh, tignan. Maayos yung pagkalatag ng kanyang electrical guys. Lalo na dito sa may kwan guys, sa may mga A C U natin, water heater natin is masiselan yan mga yan guys. Kaya dapat ito guys is maayos itong pagkalatag ng kanyang P V C electrical conduit na three fourth size guys. Bali kulang pa tayo ng isang kwan guys, home run. Bali itong nilatag natin guys is uh, twelve na home run. Dadagdagan pa natin ng isa to guys kasi uh, thirteen lahat ng home run ng uh, A C U, then yung sa may uh, aircon. Ganito yung itsura niya guys. Malinis to guys pagka nailatag na natin lahat. Bali guys, yung pinabricate ko na sixteen millimeter, ito siya. Ah, uh, meron nabibili na talagang tungtungan sana na itong kwantong uh, P V C electrical conduit na three fourth, pero madami silang rita-ritaso dito na sixteen millimeter, kaya yun yung ginamit natin guys na uh, tinungtungan nitong mga home run ng uh, A C U tsaka water heater guys ito. Bali ito na yung purpose niya guys. Bali kwan yan guys, uh, pininturahan ko to para hindi siya nagmumukhang kalawangin. Ginamitan ko siya ng cap brush, tapos pinahidan ko ng primer. Then uh, first pahid guys, tapos sinundan ko din siya ng second pahid nung nag-dry na yung unang kwan natin guys, uh, pinahid na primer. Ayan guys, yung hanggang dun sa may panel board. Bali ito yung mga kwan guys, pinabricate ko. Yan, laking tulong yan. Siya pa nga bibiliin nung customer natin. Tapos yung panel board niya is dito. Hindi pa natin nailagay yung panel board. Bali magkakaroon tayo ng kwan dito guys, ng uh, electrical gutter. Lalagay natin dito. Then dito yung kanyang uh, panel board. thirty-four branches. Bali customize yung kanyang panel board guys yun.
Yan, goods na yan guys, dagdag na lang tayo. Yung hindi pa siya na totally na setup guys is malinis na siyang tignan. Ganyan yung expect natin dun sa sa gagawin nating layout nitong mga three fourth P V C. By next week guys, uh, magwa-wiring na tayo dito. Then dito guys sa may bawat kwarto is merong nakalagay din na pasadya. Yung makuha natin dito. Kinustomize din natin to guys, ito. Ito guys yung mga kinustomize natin na tungtungan ng bawat uh, home run ng E C U, then dun sa may kanyang water heater. Balikan yan guys, ni-welding natin yan. Then ayan guys, so yan. Diretso yan guys hanggang dun sa una na E C U, then una na water heater. Sunod-sunod yan guys, hanggang dito. Yan. Tapos dyan, kakanto dyan guys. Papunta dun. Diretso yan dun hanggang dun. Bale itong elect bale itong electrical project natin guys is maluwang to. Malaki to. Bungalow siya pero wala siyang uh, kwan guys. Wala siyang kwarto na walang C R. Kumbaga puro master bedroom guys ito. Bawo yung apat na kwarto guys is may tigi isang kwart ay C R. Then dun sa may kanyang pavilion is meron ding uh, common C R guys. So yun lang guys. Uh, thanks for watching. Please subscribe my YouTube channel, MotoElect T V, and Facebook page, MotoElect T V. Maraming salamat.